Anong mensahe ang kailangan marinig ng mga air sign? Ngayon o within 1 week mula ngayon? Oh. Ang dating sa akin within 1 week from now, yung iba sa inyo ay magka-come up sa conclusion na mag-give up na sa connection. Ni-release na niya. Sad. Siyempre. Kasi hindi nangyari yung wish niya. Akala niya ito na yung the one niya. Kaya lang kasi baliktad tong ano eh. Two of Cups natin. Soulmate connection to, di ba? Eh, baliktad. So, fake. Fake soulmate? Akala niya nga ito na yung the one, di pala. So, para bang ile-let go niya na tong person niya. Mukhang separation reading kasi ito eh, dahil na bumaliktad yung ano. Two of Cups pati Nine of Cups. Nag-give up na yung tao dito sa connection. Okay? Sa ex niya o sa crush niya na hindi naman siya type. Pwedeng nagkaroon ng ghosting, no contact. So, ganyan. May magle-let go na dito. More like kayo yon. Dahil kayo ang bida dito, air sign, di ba? So, yung iba sa inyo na ganito ang situation, magle-let go na ang air sign. Sino yung possible path na dito? Scorpio, Libra. Ano kasi, magkarugtong siguro to. Saka yung kanina. Susubok na siyang mag-let go. Kasi para bang nagkaroon siya ng clarity dito.
Ang clarity, eh, magiging malinaw na sa kanya ang lahat. Na walang kwenta yung person niya dahil arrogant, reckless, overly confident, show off, loud, hyperactive, daredevil. Ito yung cause kung bakit mato-turn off siya o magle-let go. At ito, magiging matapang siyang mag-move on. So again, magkarugtong. Ito lang yung path na dito. Scorpio, Libra. More like nangyayari na to. Na para bang relationship reading to o connection. Okay? Ang dating, na-stuck yung bida sa kwento na to. Siyempre, ang bida lang naman ay air sign, di ba? Na-stuck siya sa sitwasyon, nahihirapan na siya. Kasi yung person niya mukhang di interested sa kanya. Na para bang may pagbabago na maaaring mangyari. Kasi may ano tayo, temperance. Ano to? Ito nakalagay oh. Harmonious relationships. So sabihin natin, yun nga, yung mga nasa in a relationship, di sila masaya sa current situation nila, sa person nila, o partner. Eto, may pagbabago in a good way. Kumbaga, maayos din ang problema. Sino yung partner bago ko makalimutan? Scorpio, Libra. Last spread na tayo dahil ito nang gagamitin ko. Ano to? Nag-away, oh.
Nag-away, may nangyari na para bang nagkagulo dito. May something na para bang nag-cause para mag-away. Biglaan to eh. Tower. Kaya nga may ano, lightning doon. Biglaang tumama yung lightning sa tower, yung foundation. So, may ano, nahulog na lovers doon, mag-lovers, nasira yung foundation ng mag-lovers na yan. Ewan ko kung anong pinagawayan, pero yun nga, oh. May something na nag-cause para mag-away. So, again, nangyari na to. Pero may ano tayo, Empress, oh. Standing, ano to, Seven of Wands. Ano kaya yung pinagawayan nitong mga to? Magkakaayos naman dahil may Empress, di ba? Love and abundance. Kaya lang kasi may someone dito parang dictator. O ayaw magpatalo o masyadong defensive. Alamin natin ano bang pinagawayan nito. Pero rivalry rin to eh. Pero hindi ko sinabing rivalry kasi may Empress na tayo. Pero tingnan natin, ano ba to? Tower natin. May para bang nangyari na sa past na umulit. Rude. Oh, dictator. Oh. Ito yung dictator na sinasabi ko. Oh. Rude, boorish, boastful, bully, dictator, tyrant, impulsive, abusive, nasty. Eh, yung lalaki, ang pinagawayan nila, para bang umulit na naman sa maling gawain yung lalaki dito. Kasi pag ano, ang court, ako lang naman yung naglalagay ng sarili kong description. Pag nakita ko tong court card na fire, wands. Ito yung mga flirt na tao. Ito, this time lalaki. So, para bang nangyari na to before kasi may ano tayo, Six of Cups. Pwedeng memories o anything na may kinalaman sa past.
Pwedeng naging maharot na naman siya, flirt, o masama ugali. Eh, masama na naman ugali niya. Umatake na naman yung bad behavior o behavior. Abusive, nasty, bully, forceful. So, yun yung pinag-awayan dito. Either naging flirt na naman o naging masama na naman ang ugali in general. Na ito, makakayos naman. Kaya lang nga, itong lalaking to, siya to. Seven of Wands na para bang ayaw niya magbago. Yung dictator natin, ito na oh. Yung dictator na sinabi ko dito, ito na siya. Confirmation na. Yan, gusto niya, ano, siya nasusunod. Sad to say. So, sino tong lalaking to? Either nangyayari na to o mangyayari pa lang. Pero kung nangyayari na, edi ganun pa rin within 1 week from now. Kung hindi pa nangyayari, edi asahan natin. Para sa iba sa inyo, pero para mas klaro, ito ang tao. Clue sa taong to na lalaki. So, yung reading natin pwedeng tumama sa inyo. Kung lalaki, pwedeng siya to mismo. O kung babae, ito yung puso nila. O ito yung kakilala nila. Kung di man para sa iba sa inyo to. Ang reading pwedeng kakilala nyo to. So, ang tao, Capricorn, Gemini. Grabe, 11 minutes na. Isang card na lang to. Babasahin ko na lang. Simple English naman to. Madali lang intindihin. Ito lang ang babasahin ko. Itong spiral. Ano to? Advice sa life. So, sabi dito, convalescence lasts a lifetime. Dalawa na nga. Ito yung kanina, ito ulit. Scratch on the surface until your fingers bleed. Grabe naman. Ano yun? Ah. Ito last na talaga to. In lieu of a canvas, find a wall. Alalalim naman ang mga sinabi dito. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.